SMNI, Balita Totoo.
DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Pamantayang oras sa buong Pilipinas, ganap na alas 11:30 ng tanghali.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, mahigit 200 katao sa Albay nasa evacuation centers dahil sa banta ng flash floods at mudflow.
Headline.
Mahigit 2 bilyong katao sa buong mundo, wala pa ring ligtas at maayos na supply ng inuming tubig ayon sa United Nations.
Headline.
Estados Unidos ayaw na sinasalungat ayon kay Acting Mayor Baste Duterte.
Headline.
Matibay naman ang liderato ng DILG naipakita matapos sinibak sa pwesto si Torre bilang PNP Chief ayon sa isang abogado.
Headline.
Senador Gatchalian nais pagbawalan ang mga kumpanyang dating pag-aari ng politiko na makilahok sa mga proyekto ng gobyerno.
Headline.
Sa ating balita sa labas ng bansa, 25 bansa sinuspinde na ang pagpapadala ng mga package papuntang Estados Unidos.
Headline.
Sa ating balitang pampalakasan, Creamline Cool Smashers tinalo ang Kobe Shinwa sa 2025 PVL Invitational. Samantala, Chery Tiggo hindi pinalampas ang Zus Thunderbelles.
Headline.
At sa ating balitang showbiz, Ebe Dancel magkakaroon ng concert para sa kanyang 25th anniversary sa music industry.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, mga kapartners, narito na mga balitang dapat niyong malaman ngayong tanghali ng Miyerkules, August 27, 2025. Ako ang iyong magiging tagapagbalita. Ako si Vergil Parba.
Sonshine News Blast.
Sa unang pasada ng ating mga detalye, nananatili sa mga evacuation centers ang mahigit 260 katao sa Guinobatan, Albay. Dahil ho ito sa banta ng flash floods at mudflow mula sa Bulkang Mayon dulot ng walang tigil na pag-ulan. Noong Agosto 13 at 22, ngayong taon nagkaroon ng insidente sa Guinobatan ng rumaragasang tubig baha na hinaluan ho ng putik at debris mula sa Bulkang Mayon papasok sa kanilang mga tahanan. Sakali namang magkaroon ng muling ng flash floods at mudflow ay agad magsasagawa ang Engineering Office ng Guinobatan ng clearing operations.
Sonshine News Blast.
Sa ibang detalye naman, mahigit 2 bilyong tao na sa buong mundo ang wala pa ring ligtas at maayos na supply ng inuming tubig. Ayon ho yan sa United Nations, isa sa bawat apat katao sa buong mundo ang walang access sa ligtas at maayos na inuming tubig noong nakaraang taon. Higit 100 milyong tao pa ang umaasa sa tubig mula sa mga ilog, lawa at kanal. Naku po. Dahil sa kakulangan ng water o sa water, sanitation and hygiene services, nalalagay ayon sa World Health Organization or WHO at UNICEF ang bilyon-bilyong tao sa mas mataas na panganib ng sakit.
Sonshine News Blast.
Prosekusyon dapat patunayan ang kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pinakamataas na antas ng ebidensya ayon ho yan sa ICC Counsel. Si Anton Cero sa detalye ng balita.
Inaasahan na sa loob ng isa o dalawang linggo ay ilalabas ng ICC Pre-Trial Chamber ang desisyon sa kahilingang interim release para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ni Duterte, hindi kailangang unahin ng pre-trial chamber ang usapin ng jurisdiksyon bago magpasya sa kahilingang pansamantalang paglaya.
The chamber can decide on jurisdiction at any stage, even up until the end of the confirmation of charges hearing. We believe that it should be decided earlier, but as you know, we made the request a long time ago, and we're still awaiting a decision on that particular matter. Interim release, however, is a different matter entirely, and the judges normally decide on that type of thing as soon as possible.
Dagdag pa ni Kaufman, kung mapatunayang may sapat na batayan ang mga paratang laban kay Duterte, saka lamang uusad ang kaso sa trial phase. Sa trial phase, ihaharap ng prosekusyon ang kanilang mga testigo upang magbigay ng testimonya at daraan ang mga ito sa masusing cross-examination. Dito na kailangang patunayan ng prosekusyon ang kaso laban kay Duterte sa pinakamataas na pamantayan ng ebidensya o ang proof beyond reasonable doubt.
This is a higher standard, a higher evidentiary standard, Than the reasonable suspicion standard, which is sufficient to get someone arrested. But it's a lower standard than the standard which has to be proved at trial, which is beyond reasonable doubt.
Nang tanungin kung may epekto ba ang mga ulat sa media sa kaso ng dating Pangulo, ito ang tugon ni Kaufman.
In the present case, there has been obviously a large amount of media involvement. There's also been, however, a large amount of civil society organizations involved, victims' representations. The prosecution here have gathered substantial evidence, it must be said. So the case against the former president isn't totally relying on media material.
Ayon kay Kaufman, karaniwan na sa ICC na nagsisimula ang mga kaso sa mga ulat ng media. Gayunman, isa ito sa madalas na batikos laban sa prosekusyon dahil umano sa labis na pagdedepende sa open source materials gaya ng news clippings. Nanawagan naman ang legal team ni FPRRD sa mga Pilipino na magtiwala sa judicial process sa ICC. Sa ngayon, nagpapatuloy ang paghahanda dito sa Netherlands sa mga pagtitipon na gagawin sa mismong linggo ng confirmation of charges hearing ni FPRRD. Nagbabalita mula dito sa The Hague, Netherlands, ito si Anton Cero, ang inyong Global Citizen Correspondent dito sa Europa.
Sonshine News Blast.
Alas 11:37 na ng tanghali, tuloy tayo sa ating mga detalye, mga kapartners. Umaastang pulis-pulisan ng Estados Unidos kahit saan mang bansa ito pumunta. Yan ho ay ayon kay Davao City Acting Mayor Baste Duterte kaugnay sa umano'y extradition request ng Estados Unidos laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ. Ang lahat pa na pinupuntahan nila ay nasisira o nawawasak, halimbawa na lang sa Arab Nations.
Sonshine News Blast.
Hindi ko alam kung ano talaga yung problema ng US kay Pastor Quiboloy. Pero alam niyo talaga, mga Amerikano, pulis-pulisan yan sa mundo. Tingnan niyo, kahit saang lahat ng mga bansa na pinuntahan ng mga yan, lalo na dito sa mga Arab countries, sira talaga. You think of one country na pinuntahan ng mga yan na hindi nasira at hindi binomba, o walang nangyaring rehimen, palit, they operate, like a different thing.
Pulis-pulisan, ibig sabihin kung sa salitang kanto, siga-sigaan. Dagdag pa ni Acting Mayor Baste Duterte, ayaw ng Estados Unidos na sinasagot o sinasalungat dahil gusto lang nila na sinusunod sila palagi.
Sonshine News Blast.
Ayaw kasi ng mga Amerikano na sumasagot ka. Lahat ng sumagot sa mga Amerikano, sina Gaddafi, Saddam Hussein, mga yan, it's either hindi, kung hindi namatay, pinatay, nakulong. So that's the reality. They're the hegemon, you cannot do anything about it.
Yan ho ang tinig ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte. Samantala, sinabi naman ng Department of Justice o DOJ at ng Department of Foreign Affairs o DFA na wala silang natanggap na resibo ng extradition request laban sa butihing pastor.
Sonshine News Blast.
Sa ibang report naman, Nicolas Torre sinibak umano dahil binangga ang DILG at posibleng pamumulitika ayon sa ilang senador. Si Troy Gomez sa report.
Ayon kay Senador at dating PNP Chief Panfilo Ping Lacson, lumabis sa kapangyarihan si Torre nang basta-basta nitong inalis sa pwesto ang kanyang deputy na si Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. kahit walang go signal mula sa Malacanang o DILG. Pinalala pa ang sitwasyon nang kumpirmahin ni Senadora Imee Marcos ang alitan ni Torre at ni DILG Secretary Jonvic Remulla hinggil sa mga appointment ng mga regional director.
Ang alam ko lang, ang balita ko doon sa mga appointment ng mga RD at iba pa, eh talagang hindi sila nakipagkonsulta kay Secretary Jonvic. Eh hindi naman tama yun. Siyempre may boss tayong lahat. Eh yung boss na si Jonvic.
Dagdag pa ni Marcos, umuugong ang umano'y planong pagtakbo ni Torre sa 2028 elections.
Ikalawa, masyadong maingay at maugong na nagmamalaki yung ibang classmate niya na tatakbong presidente o vice-presidente sa 2028. At nakita na nakapaskel yung kanilang mukha at sabi pa nga nung iba, hindi lang pala politiko ang epal.
Ngunit higit sa lahat, lumutang ang problema sa ranggo. Ipinaliwanag ni Senador Ronald Bato de la Rosa na hindi maaring magkaroon ng dalawang four-star general sa PNP.
Na yun. According to the law, there should be only one four-star rank in the Philippine National Police, and that is the Chief PNP. Ngayon na siya ang Chief PNP, siya binigyan ng four-star rank, hindi pwedeng magkakaroon ng dalawang four-star. So pa-retire muna siya bago ma-four-star yung i-appoint na bagong Chief PNP.
Ayon kay Senator Bato, kung hindi kusang magretiro si Torre, mananatili siyang naka-floating status pero patuloy na sa sahod. Sa kabila nito, mabigat ang damdamin ni De La Rosa sa sinibak na general.
Galit ako sa kanya sa ginawa niya kay Pastor Apollo Quiboloy at kay President Duterte. Pero ngayon naawa ako sa kanya dahil after nung ginawa niya lahat-lahat, binigyan siya ng posisyon, tapos sinibak lang rin siya. Galit ako na naawa ako sa kanya.
Samantala, iginiit naman ni Senate President Chiz Escudero na prerogative ng Pangulo ang pagtanggal kay Torre. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Kaugnay sa balitang yan, nagpapakita lamang ng matibay na liderato ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang ginawang pagsibak kay Nicolas Torre III bilang hepe ng Philippine National Police o PNP. Ito ang naging komento ng isang abogado at deputy spokesperson ng Partido Demokratiko Pilipino na si Attorney Ferdinand Topacio sa panayam ng SMNI News. Kung matatandaan niya, iligal at hindi dumaan sa tamang protokol ang ginawang balasahan ni Torre sa PNP Command Group kamakailan. Malinaw ito na insubordination of authority ayon kay Topacio, kung kaya't nararapat lamang na patawan ito ng parusa.
Sonshine News Blast.
Nagpakita po ng matibay na liderato ang ating DILG sa pamumuno ni Secretary Jonvic Remulla sapagkat napakalinaw naman po na nagsagawa po ng malakihan o malawakang pagbalasa si General Torre nang wala pong pag-observe ng proper protocol na kung saan ito ay dapat idaan sa National Police Commission.
Binigyang diin ni Topacio na walang puwang, walang lugar sa hanay ng kapulisan ng isang opisyal na matigas ang ulo at ayaw sumunod sa batas.
Sonshine News Blast.
Bakit ang isang hepe ng ating kapulisan na tila yata ay ayaw sumunod at sumusuway sa utos ng mga nakatataas sa kanya ay nananatili pa? Wala pong puwang sa ating police hierarchy ang isang chief PNP na hindi po sumusunod sa mga patakaran.
Yan ho ang tinig ni Attorney Ferdinand Topacio, ang abogado at deputy spokesperson ng Partido Demokratiko Pilipino. Ang balasahan o reshuffling na ginawa ni Torre ay isinagawa noong Agosto 6 ngayong taon. Inatasan dito ni Torre ang ilang matataas na opisyal ng PNP, kabilang na si Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. na noon ay Deputy Chief for Administration na magsilbi bilang Commander Area o Commander ng Area Police Command Western Mindanao. Nag-react naman ang National Police Commission o NAPOLCOM dito noong August 14 sa pamamagitan ng isang resolusyon na kung saan inaatasan si Torre na ibalik o iparecall si Nartatez at iba pang opisyal sa kanilang dating posisyon at i-modify ang reshuffling. Hindi nga lang sinunod ni Torre ang naturang kautusan ng NAPOLCOM, eh matigas nga ang iyong ulo daw. Samantala, ipinalit ngayon sa pwesto ni Torre bilang hepe ng PNP si Nartatez Jr.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado.
Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast. Sonshine News Blast.
Pamantayang oras sa buong kapuluan, alas 11:46 na ng tanghali. Tuloy tayo sa ating mga detalye. Nakakababa ng moral ng isang hepe ng Philippine National Police ang pagsagawa ng reshuffling sa kanilang hanay na walang pahintulot o basbas mula sa National Police Commission o NAPOLCOM. Ito ang naging pahayag ng Deputy Spokesperson ng Partido Demokratiko Pilipino na si Attorney Ferdinand Topacio sa panayam ng SMNI News. Ani Topacio, lalabas na mas makapangyarihan pa si Torre sa batas.
Sonshine News Blast.
Ang pagbalasa ng walang pahintulot ng NAPOLCOM ay yun po ang nakakaapekto sa moral sapagkat it would appear kung hindi po ito inaksyonan, General Nicolas Torre is above the law and above the established protocols of the National Police Service.
Nakasaad ho sa Article 16, Section 6 ng 1987 nga Philippine Constitution na ang PNP ay nasa ilalim ng pamamahala at pangangasiwa ng NAPOLCOM. Ibig sabihin, may legal authority ang NAPOLCOM na maglabas ng mga utos hinggil sa pamamahala ng PNP. Samantala, sinabi din ni Topacio na may mga pangakong hindi naitupad ang dating hepe ng pambansang pulisya. Halimbawa na lang ang ipinagmamalaki nito na 3 minutong response sa mga insidente o aksidente. Samantala, hinggil naman sa usap-usapan na kung ililipat si Torre sa Department of Public Works and Highways, ay pabirong sinabi ni Topacio na pwede siya sa ahensya, ngunit hanggang tagapaghukay lamang.
Sonshine News Blast.
Ang nakikita ko lang po na bagay sa DPWH si General Torre, magaling siya maghukay. Katulad nung ginawa niya ron sa Kingdom of Jesus Christ. Pero bukod doon ay wala akong nakikitang special <laughs> qualifications niya para siya ay pumunta sa DPWH.
Grabe ka naman, attorney. Ginawa mo naman construction worker. Yan ho ang tinig ni Attorney Ferdinand Topacio, isang abogado at deputy spokesperson ng Partido Demokratiko Pilipino. Kung sa National Bureau of Investigation naman si Torre, tutol din si Topacio dahil hindi sumusunod ng batas ang dating hepe ng PNP.
Kailangan din ng isang abogado ang mamamahala sa NBI.
Sonshine News Blast.
Sa ibang report naman, former anti-corruption officials nagbabala sa publiko na huwag magpadala sa diversion tactics at tutukan ang anomalya sa flood control projects. Narito ang balita ni MJ Mondihar.
Mainit ngayon sa Pilipinas ang flood control scandal. Mula sa palpak na mga proyekto, ghost projects at isyu ng korupsyon, bilyong-bilyong pondo ng bayan ang nalulustay dito. Iniimbestigahan na ito ngayon sa Senado at Kamara. Sinabi ni Senator Ping Lacson na posibleng kasabwat dito ang ilang senador at kongresista gamit ang insertion sa national budget para pondohan ang mga questionableng proyekto. Sa gitna ng usapin, pinuna ni Attorney JV Hinlo, dating commissioner ng Presidential Anti-Corruption Commission o PACC, ang tila diversionary tactics sa media. Ang ginamit na issue, ang umano'y extradition request ng US government kay Pastor Apollo C. Quiboloy, isang pribadong individual na hindi nagnakaw ng ni isang kusing na pera ng gobyerno. Ani Hinlo, questionable ang timing ng paglalabas ng issue.
Yung kay Pastor Quiboloy, they are saying yung mga kaso niya sa US, those are already personal cases niya doon. Wala namang national significance yon na pagbigyan talaga ng pansin ng gobyerno.
Para naman kay dating PACC Chairman Greco Belgica, hindi dapat bitawan ng publiko ang flood control scandal dahil malinaw na propaganda lamang ang ginagawa sa issue kay Pastor Quiboloy.
Opo, tama. Dapat wag talagang bitawan ito. Ang issue to ng taong bayan. Dapat kalkalin, dapat i-expose. I-post niyo po na i-post sa Facebook, sa news. Kunan niyo po ng mga videos, yung mga anomalyang proyekto na nagawa.
Ayon kay Senator Lacson, mula 2011 hanggang ngayon, umabot na sa 1.9 trillion pesos ang inilalaan na pera para sa flood control. Kabilang dito ang mahigit 1 trilyong piso sa nakalipas sa 3 taon.
Huwag tayo magpadala doon sa mga diversion, yung mga issues na ilalabas nila para mamatay itong issue to, ibalik na naman sa ibang issue. Dahil pagka ito po ay nawala sa ating consciousness, uulit-ulitin na naman po ito.
Balak maglunsad ni Belgica ng People's Audit sa lahat ng flood control projects. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nangunguna sa kampanya laban sa flood control scam. At ayon sa dating anti-corruption officials, hindi si Pastor Quiboloy ang problema ng bayan, kundi ang mga korap at gahaman sa pamahalaan na walang takot na ninanakaw ang pera ng bawat Pilipino.
Kung sa tingin ng ng susunod na administrasyon ay hindi sang-ayon sa batas natin ang pag-extradite kay Pastor, hindi natin siya i-extradite. Pero sa ngayon, sabi ko nga, it's premature. Dapat yung pagtuunan ng pansin, tama po kayo, yung mga national issues.
Grabe. Ilang tahanan, ilang gusali, factories na po sana nagawa nun para nagbigay ng mas maraming trabaho sa ating mga kababayan, para pabahay para sa ating mga kababayan, kung hindi po inanod ng baha dahil sa korupsyon.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Balik po tayo sa ating mga detalye ngayong tanghali. Ipinahayag ni Senador Win Gatchalian na magsusumite siya ng panukalang batas na magbabawal ho sa mga kumpanyang dating pag-aari ng mga politiko na makilahok sa mga proyekto ng gobyerno. Kabilang na rito ang flood control at iba pang infrastructure projects. Ayon kay Gatchalian, ang hakbang na ito ay magdadala ng malawakang reforma sa pagpapatupad ng mga proyekto at makakatulong na rin para sugpuin ang korupsyon. Lumabas sa mga ulat na may ilang politikong nakikinabang sa mga proyekto ng gobyerno. Sa pamamagitan ito ng pagiging kontratista para sa kanilang infrastrukturang bagay na nagdudulot ng conflict of interest at nagbubukas sa pinto ng katiwalian. Binanggit pa ng senador na may mga ulat na sangkot umano ang ilang politiko sa ghost projects o yung tinatawag niyang ampaw projects. Dahil dito, iginiit niyang dapat suriin ang koneksyon ng mga ito sa mga anomalya.
Sonshine News Blast.
Umabot naman sa 420 na mga driver's license ang binawi ng Department of Transportation o DOTR sa nakalipas na 6 na buwan. Mahigit 2,000 show cause orders na rin ang inilabas laban sa mga lumabag na kalaunay nasuspende ang lisensya. Ito na ang pinakamataas na bilang ng mga lisensya ng mga driver na binawi at nasuspende ng DOTR at ng Land Transportation Office o LTO. Ngayon ay hinihikayat ng ahensya sa mga motorista na sumunod sa batas trapiko.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Sa ating balita, sa ibayong dagat, sinuspende ng hindi bababa sa 25 na bansa ang pagpapadala ho ng mga package papuntang Estados Unidos. Ito ay matapos ipahayag ng Washington na aalisin na nila ang tax exemption sa maliliit na parcel. Ayon sa Universal Postal Union, ang mga bansa na nagsuspende ng pagpapadala ng mga package ay ang France, Britain, Germany, Italy, India, Australia at bansang Japan.
Ang bagong patakaran na ito ng Estados Unidos ay magsisimula naman sa Biyernes, August 29. Ang mga parcel ay may halagang $100 US na ipinapadala bilang regalo ay maaari pa rin pumasok sa Estados Unidos ng tax-free. Ngunit ang mga item na lampas sa halagang ito ay papatawan na ng taripa, kabilang ang 15% para sa mga produkto mula sa European Union at 50% naman para sa bansang India.
Sports, Sports News Blast.
Natalo ng Creamline Cool Smashers sa kanilang game nitong August 26, 2025 kontra Kobe Shinwa University sa score na 27-25, 25-23, 23-25 at 25-21. Sa kabila nito ay nagbigay pa rin ng 20 points para sa Creamline si Pangs Panaga at Jema Galanza. 9 points naman ay mula kay Alyssa Valdez at 8 points kay Michelle Gumabao. Si Lori Bernardo ay mayroong 7 points para sa Cool Smashers. Samantala, sa sumunod na game, panalo ang Chery Tiggo Crossovers kontra Zus Thunderbelles, score na 25-17, 25-17 at 25-23. May 17 points para sa Chery Tiggo si Francis Robles. 9 points naman mula kay Ara Galang at 8 points mula kay Ren Peñafiel. Sa nagpapatuloy naman na 2025 PVL Invitational, susunod na maglalaban-laban sa August 28 ay ang Cignal HD Spikers bukas yan at ang Kobe Shinwa University. Susundan naman sila ng game sa pagitan ng PLDT High Speed Hitters at Zus Thunderbelles.
Showbiz News Blast.
Magkakaroon ng concert ngayong taon si Ebe Dancel, ang dating frontman ng Sugar Free. Ang schedule ayon sa anunsyo ay sa November 15 ngayong taon sa New Frontier Theater, Cubao, Quezon City. Mag-uumpisa naman sa August 30 ang ticket selling para rito. Ang concert ay bilang pagdiriwang ng singer sa kanyang 25th anniversary sa music industry. Magiging tampok naman sa kanyang concert ay ang Manila String Machine, isang professional string group na binubuo ng classical strings players gaya ng violin, viola, cello at iba pa.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban. Natapos ko na ang dapat kong takbuhin at nanatili akong tapat sa pananampalataya.
Sonshine News Blast.
At yan po, mga kapartner, sa mga balitang dapat niyong malaman ngayong tanghali ng Miyerkules, Agosto 27, 2025. Ako po ang inyong naging tagapagbalita. Ako si Vergil Parba. Maraming salamat sa inyong tutok, sa inyong pagtutok at pagsubaybay. Magandang tanghali at maraming salamat.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.